Snake?
Oo.
Paano patayin yung snake?
Ah, dito?
Opo.
Anak ko ang snake.
Paano patayin yung snake?
Dito?
Ganyan? Ganyanin yung snake para mapatay? Hello? Did you say snake? Ha? Kita mo yung snake?
Dotay. Kutayin na ano-ano ni snake.
Maliit lang?
Oo, anak ko ang snake ang tumba.
Anak ng snake natumba?
Oo, tumba na kauno.
Sino nagpatay ng snake?
Ang dugo na ano.
Ang ano na dugo?
Ang dugo FJ.
Si FJ?
Oo, noon gep-gep na ubos. Ang dugo.
Inubos ni FJ <laughs> ang dugo?
Oo. Ang arga, naubos na dugo.
Kinarga niya?
Oo, naubos na ang arga.
Naubos niya pagkarga?
Oo. Ang lola, natugo na ano.
Ang ano?
Ang lola, ang dugo ano.
Ang ano nagdugo kay Lola?
Ang lola, napatay dugo.
Ang ano?
Ang lola, ang dugo na ano patay.
Patay ang dugo <laughs> ni Lola?
Ang lolo, dugo na mga krog.
Anong krog?
Ang krog na manok. Ay, ginamanok ko ubos.
<laughs> Ah, inubos ni Lolo yung manok.
Ang manok ko naubos na ng krog.
Dinuguan na manok. Krog?
Oo.
Paano yung krog?
Patayin dugo ng baby.
Paano yung krog?
FJ ng lulo. Ang sabi ng dugo. Dugo na sabi na ano, laot kay daddy. Huh?
What's that? Oh my God, it's hurt.
<laughs>
<laughs> What is that?
Napatay na.
Mosquito.
Hindi.
Ano yun?
Patay na.
Ano nga yun?
Patay na.
Pinatay mo? Wala man. Nakalipad man.
Lupad.
Opo.
Ang snake lupad din ang patay.
Ang snake, naglupad.
Oo, nauna ko lagot daddy. Sakit.
Asan man yung daddy mo?
Ang daddy nintog daddy.
Yung sununtok ni daddy? Asan man si daddy?
Laot ka na. Ang daddy nintog daddy.
Asan ngayon si daddy?
Ang laot daddy ko.
Lagot kay daddy mo?
Ang baga ubos.
Anong ubos?
Ang ubos ang baga ubos. Daddy.
Ang bag, inubos ni daddy?
Oo, naubos ang dugo daddy.
Kanta ka nga muna.
Ang work daddy. Ang sabi na ano, ang sabi dugo.
Nag-work si daddy? Dugo.
Oo.
Nandito na ang daddy na alawat ti Didi.
Lagot yan dyan?
Oo, daddy ko na alawat daddy.
Bakit? Anong ginawa ni Daddy?
Alawat daddy ko.
Anong ginawa kay Daddy?
Bata arga.
Kay Lagot si ka...
Putogo. Dugo nando do.
Lagot ang... Ha?
Dada na dugo na daddy.
Anong dugo?
Daddy na tawagin tog.
Sinuntok?
Mm. Alawat ng didi.
Ganyan? Malakas yon?
Mm.
Malakas?
Oo, na maabot.
Saan naabot?
Naabot daddy.
<laughs> Umuulan?
Naabot ti daddy.
Umuulan sa labas?
Oo, na daddy ang tog.
Sinuntok? Sino nga yung sinuntok ni Daddy?
Snake na patay.
Ah, yung snake sinuntok ni Daddy mo, patay.
Ang takot-takot ini.
Takot-takot?
Mm.
Hello, scared.
Sabihin na ano ko takot-takot.
Takot-takot?
Mm.
Saan mo nakita yung snake?
Hindi ile didi.
Ha?
Didi.
Ay, nakaganyan yung paa niya?
Oo, paano?
Paano?
Ang paano andito?
Nandito?
Oo. Andito? Pa?
Paa?
Oo, ang paano snake?
Snake?
Dito?
May paa yung snake?
Oo, naano ko ipge?
Paano man yung paa ng snake?
Ipge naubos.
<laughs> Inubos ni FJ yung paa ng snake?
Oo.
Ano ginawa niya?
Ang gep-gep, napatay, dugo.
Ah, pinatay ni Jeep Jeep ang ano,
Arga, nasabi.
kinarga niya.
Napatay, dugo.
Ah, sinabi niya sa'yo?
Oo.
Ah, sinabi pala kay Carla na pinatay yung snake.
Ano, sa ano, tiilan na ano.
Ano nangyari sa tiil?
Ang takot ti snake ano.
Natakot si snake?
Nakamay dito.
Nakaganyan yung kamay?
Oo.
Hala, nakakatakot pala yun.
Ano ko na di?
Malaki yung mata ng snake?
Oo, namata na snake.
Gaano kalaki?
Malaki.
Paano?
Malaki na ano.
Paano yun?
Laki.
Malaki talaga?
Oo.
Malaki pala yung snake.
Malaki na ipge.
As laki ni FJ?
Iiyak ko na ano.
Sinong nag-iyak?
Iiyak ko na lady.
Sino yung umiyak?
Iiyak ko na FG.
Umiyak si FJ?
Oo.
Bakit daw siya umiyak?
Iiyak ko may baby.
May bibi?
Ang katkat ang ubos.
Si Katkat pa?
Oo.
Mismo na si Katkat?
Na ni FG. Ang manok, krog.
Anong krog?
Manok ko na itlog.
Itlog ng manok, krog yun?
Mm-mm.
Hindi man yung krog, egg.
Egg na manok.
Opo, egg ng manok. Hindi krog, ha?
Ano? Ang takot snake ano?
Sino takot sa snake?
Snake dito, takot dito.
Takot dyan? Paano yun?
Dito?
Paano yun?
Dito?
Paano?
Ati ilan takot.
Takot yung paa?
Oo, natakot eh. Snake, ano sabihin? Dugo.
Hmm?
Tawagi daddy.
Tawagan si Daddy?
Oo, tawagi daddy.
So, pasuntok natin kay Daddy?
Tawagi daddy.
Wala tayong load eh. Mamaya pagdating ni Daddy.
Uli daddy work daw. Apuntog.
Sinong susuntokin ni Daddy?
Antog daddy dito. Ah, dito daddy.
Mm.
Anak ko na ano. Sabi.
Kamaingay. Andyan na yung snake. Naririnig mo? Ha? Huwag kang lalabas.
Anak ko yung snake.
Andyan?
Nailaw na. Nailaw ang snake.
Huwag mo nang galawin yan dyan.
Nailaw ang snake.
Hindi naman na kailangan ilawan yung snake.
Nailaw.
Habulin ka nun, bahala ka dyan. Narinig mo?
Mm-mm.
Patayin.